Hello mga kumare! Ito na nga. <laughs> Samahan niyo kami today mamili ng mga ingredients para sa chicken pastil in a jar. First time namin sa O-Save, pero syempre number one pa rin sa akin ang Dolly. Helmet muna para safe. Tapos, punta naman tayo sa palengke. Dito kami bumibili ng chicken. Tamang flex muna ng chicken. Fresh options, bikini naman. Tapos, ayan, sasakay na siya. Iwan niya ako. <laughs> Punta naman tayo sa wet market. Ayan, tamang flex muna ng sili. Ayan, sumakay na si Bakla. Iwan niya ulit ako. <laughs> So, dahil complete na ang mga ingredients, uwi na tayo sa Baler. Kung gusto nyo makita yung video kung paano namin niluluto yung chicken pastil in a jar, nandito lang siya sa comment section. Okay, thanks. Bye!